<laughs> Si Doc Randy nandun. Hi! Magandang hapon sa ating mga kababayan na nanonood. Excited na excited na ang lahat na bumaba. Oh, excited nang tumagbang at nakadaong na. So, malukso na maya-maya. Ito na ho yung ating bagong Port of Balanacan Terminal. Ito yung pangalawa. Tapos, ito yung mga kababayan natin. Excited nang bumaba. Ayun, nagtakbuhan na sila doon. Hala, takbo na po kamo. Takbo na, takbo na. Ayan, nagtakbuhan na yung mga kababayan natin. Excited na excited na sila. Ayun na. Oh, yan ang sitwasyon. Panatag naman ang dagat. So, oh, hala. Hala, takbuhi pa. Okay, mababa muna. Bye-bye, kabayan. Good luck. Bumoto ng tama. Ang boto nyo ay sagrado. Ibigay sa tamang kandidato. Bye everyone! Bye-bye, love you!